Inutusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isang formal na imbestigasyon sa PrimeWater Infrastructure Corp. Kasunod ng lumalaking galit ng publiko sa Bulacan. Sa loob ng ilang buwan, nagrereklamo ang mga residente tungkol sa hindi maaasahang supply ng tubig, mahinang kalidad at tumataas na gastos. Hindi na ito tungkol lamang sa mga tumutulong tubo at tuyong gripo. Ito ay tungkol sa pananagutan, pamamahala at ang mga kahihinatnan ng pribatisasyon ng mahahalagang serbisyo. Hindi rin nanahimik ang mga lokal na opisyal. Hayagang binatikos nina Gobernador ng Bulacan Daniel Fernando at Vice Gobernador Alex Castro ang PrimeWater at tinawag pa ang kanilang pagganap na isang disservice sa mga tao. Seryoso na nilang isinaalang-alang ang pagwawakas ng mga kasunduan sa joint venture ng PrimeWater sa mga lokal na distrito ng tubig, isang matapang na hakbang, lalo na't isaalang-alang kung sino ang nagmamay-ari ng PrimeWater. At dito tayo dadalhin sa puso ng kwentong ito, ang pamilya Villar. Ang PrimeWater ay pag-aari ng makapangyarihang angkan ng Villar, isa sa pinakamayayaman at pinakamaimpluwensyang pamilya sa politika sa Pilipinas. Yung kanilang pagpapalawak ng negosyo sa mga pampublikong serbisyo ay hindi na bago. Noong 2020, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, nakakuha sila ng mga kasunduan sa konsesyon sa mga distrito ng tubig sa Bulacan at ilang iba pang mga lalawigan. Ngunit ang mga bagay na nagtaas ng kilay noon ay ngayon ay umuusok na sa ganap na galit. Tingnan mo, sa ilalim ng Pangulong Rodrigo Duterte, ang mga isyu sa tubig ay naging tampok na sa mga balita. Hayagan niyang binatikos ang dalawang malalaking konsesyonero ng tubig sa Metro Manila na sinasabing ang mga kasunduan ay hindi pabor sa gobyerno. Isa ito sa mga klasikong sandali ni Duterte, matapang, populista at mapang-istorbo. Muling nakipagkasundo ang kanyang administrasyon sa mga kasunduang iyon, binago ang legal na kalakaran para sa pamamahala ng tubig sa bansa. Ngunit narito ang nakakagulat, habang si Duterte ay nakatutok sa Manila Water at Maynilad, ang kanyang mga kaalyado ay tahimik na nakikinabang sa mga probinsya. Lumawak ang mga kontrata ng PrimeWater sa ilalim ng parehong klima ng reporma. Kaya, habang ang publiko ay abala sa kwento ng Metro Manila, may mga bagong kasunduan na nabuo. Mga kasunduan na, sa paglipas ng panahon, ay tila mas politikal na maginhawa kaysa tunay na kapaki-pakinabang. Mabilis na lumipas ang panahon hanggang sa kasalukuyan at malinaw na ang mga kahihinatnan. Ang mga pagkaantala sa serbisyo sa Bulacan ay laganap.
Ang mga residente ay nagpunta sa social media, nagsagawa ng mga lokal na protesta at binaha ang mga opisyal ng mga reklamo. Ang pangunahing access sa malinis at maaasahang tubig, isang karapatan, hindi pribilehiyo, ay ngayon nakasalalay sa kahusayan ng isang pribadong kumpanya na may malalim na koneksyon sa politika. Hindi nag-atubili si Vice Gobernador Alex Castro sa kanyang mga salita. Hinihimok niya ang mga pambansang autoridad na makialam at muling suriin ang papel ng PrimeWater, hindi lamang sa Bulacan, kundi sa lahat ng mga probinsya kung saan ito nag-ooperate. Simple lang ang kanyang argumento: ang mga serbisyo ng tubig ay hindi dapat iwan sa mga kamay ng mga korporasyon na itinuturing ito bilang isang negosyong kumikita muna bago isang pampublikong responsibilidad. At ngayon, nakatuon ang mga mata kay Pangulong Sara Duterte. Bagamat hindi pa siya naglalabas ng opisyal na posisyon, sinasabi ng mga tagaloob na bukas siya sa mga repormang pinangungunahan ng gobyerno na maaaring maglagay ng mas malaking presyon sa mga kumpanya tulad ng PrimeWater. Kung susuportahan niya ang imbestigasyon, maaari tayong makakita ng mas malawak na pag-aksyon laban sa mga hindi maayos na nagpe-perform na utility concession sa buong bansa. Ngunit mangyayari ba ito? Diyan pumapasok ang politika. Ang mga Villar ay hindi lamang mga negosyante, sila ay mga mambabatas, mga political donor at mga kaalyado. Kaya na anumang aksyon laban sa PrimeWater ay hindi lamang regulasyon, ito ay politikal. Dito sa Pilipinas, kapag naghalo na politika at negosyo, madalas na ang publiko ang nagbabayad ng presyo. Sa huli, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa Bulacan. Ito ay tungkol sa pambansang usapan sa mga pampublikong utility, cake, transparency, at kung ang political privilege ay patuloy na makakapagprotekta sa makapangyarihan mula sa pananagutan. Kaya narito ang malaking tanong: kung hindi makakilos ng maayos ang gobyerno ngayon, anong uri ng precedent ang itinatakda nito para sa iba pang pribadong kumpanya na namamahala sa ating mga pangunahing pangangailangan? Kung ang malalim na pagsisiyasat na ito ay nakatulong sa iyo na maunawaan ang mas malawak na larawan, gawin mo kaming pabor. I-like ang video na ito, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, dahil ang pagiging may alam ay ang ating pinakamabisang depensa laban sa pagiging binabalewala.